Daddy, nalagyan mo muna yung legs ko ng ano. At makati sobra.
Yes, sumubo niya. Pasa ko na. Oh. Dahil tatapon eh.
Talaga nakalakad. Wala sa akin.
Sila mo kung galing oh. Naalagaan niya. Oh. Tinatakpan niya yung mukha niya. Tinatakpan. Ganun mo.
Mm.
Kung may ano mo kanina, ganun dulo yung <laughs> yan. Yan. Oh.
Hala, ha? Kakain ko lang susubuan mo naman ako.
Kanina pa yun eh.
Grabe talaga.
<laughs> Pasa ko to sa atin mo. Tama, hindi talaga kumain.
Ah? Ah.
Akin ang basta.
Saan ko talaga mo? Dito yung sombrero.
Pag mamaya, halos isang oras.
Huwag ka na nga magsubo sa akin. Iwanan mo na nga yan dyan.
<laughs>
Hindi pa lang ako sa'yo.
Buti ka nga, nandiyan yung asawa mo.
Pasaway naman.
Pasaway,
Ako, wala na akong asawa, matagal na namatay.
Ikaw ang pasaway.
Matagal na magkatibok. Maliliit ko yan sila.
Hindi ka na naghanap ng bago na inay.
Hindi na. Maliliit ko yan sila. Hirap naman kasi.
Oh.
Sabi ko ako na magsasarili kain ako. Ayoko na. Busog na ako.
Tatlong subo pala yung sinubo mo.
Hindi ako subo.
Binibilang ko.
Oh, ayoko na. Huwag mo pilitin kumain kasi hindi pa ako okay.
Paano ka makakatayo nun?
Wala na kayo
Ito nga mga pampalakas eh. Kain kain. Tapos sabihin mo hindi ka makatayo.
Mamaya na. Kung kasi makulit mo, wait lang ka.
<laughs>
Aray!
<laughs>
Kasi ano.